Mula naman sa ating satellite office sa Partido Camarines Sur, makakausap natin si Annalisa Rita Legaspi. Kanyang hinaing ay para sa kanyang mister na lumalaban ngayon sa sakit na cancer. Panoorin muna natin ang kanyang ipinadalang panawagan.
Po si Ana Lisa Legaspi. Lumapit po ako sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo para po sa pagpapagamot po ng asawa kong may cancer. Kasi po hindi ko na po alam kung saan po kami kukuha ng pang-medical assistance niya po para po maoperahan na po ang asawa ko para po sa kailangan niya po sa CT scan. Dahil sobra pong mahal, hindi ko po alam kung saan kami kukuha kaya po lumapit ako sa inyo. Sana po matulungan niyo po ako.
Nay Annalisa, kumusta po itong kalagayan po ng inyo pong mister?
Ayan po, ma'am, ano po siya, nagsasuffer po siya sa cancer po. Sabi po kasi ng doktor, cancer na daw po yung sakit niya.
Ano po bang cancer ito, Nay?
Po, ano po yung nasa diagnose niya po sa biopsy, malignancy daw po yung pangalan ng ano, ng bukol niya po.
Malignancy. Opo, ito ay cancer sa bibig.
Opo.
Ano daw po yung dahilan? Bakit po nagkaroon po ng cancer sa bibig itong asawa nyo?
Dati po kasing nagnganganga yung asawa ko. Ang ano po, baka po dahil daw po doon sa pagnganganga niya po.
Oo, 'di ba sabi ng mga matatanda, yung nganga, yan partner ng inanganga, ay isang gamot.
Ay isang gamot. Ah.
Oo, 'di ba?
Opo.
So, sa paniniwala ng doktor, ito daw yung dahilan kung bakit nagkaroon siya ng cancer. Sobra po ba na gumamit ng nganga itong asawa mo?
May trabaho lang po siya. Ang trabaho po kasi ng asawa ko, nagkukupra po.
Ang tawag doon, partner, sa nganga yun, ano, betel nut. Okay. Pero ang delikado doon, yung inahalong puti, yung apog.
Oh, yung apog. Ah.
Siguro kung masyadong marami ang apog na nakakasugat kasi yung partner.
Oo, no, yan yung bunga.
Yan ang betel nut. Betel nut.
'Di ba bunga yan sa atin?
Mm.
Ang bunga, tinatawag natin ditong bunga. Tapos yung apog, yung puti.
Mm.
So sinalagay sa kanya sa dahon, tapos sabay-sabay yan.
Sa buyo. Yan dahon buyo naman ang tawag dyan.
O, buyo. Tapos isinusubo sa bibig, ginunguya.
Ang kahalo niyang partner, yung ginayat na tabako. Tabako, apog, yung bunga, buyo, sabay, pak, partner.
Aha. So instead of sigarilyo or ano pa man as bisyo, yan ang kanyang ginagawa para...
At yan, partner, ay nginunguya. Tapos,
Tapos yan, pumupula yung bibig.
oh, yeah.
Ayun. So yan po yung nakahiligan ni Mr. Nanay. Kayo po ba, gumagamit din po ba kayo ng ganyan?
Opo. Hindi po, ma'am. Kasi ang asawa ko po hindi na nakakapagtrabaho.
Ilan po pala yung anak nyo, Nanay?
Dalawa po, isa pong grade 10 at isa pong grade 4.
O, so paano po yung pangangailangan po ninyo gayong hindi na po nakakatulong si tatay sa inyo pong mga gastusin?
Yun lang po ang ano ko po, ma'am. Yung naghahanap buhay na lang po ako ng kung ano-ano na lang po. Minsan po naglalabada. Tapos po minsan nagtitinda po ng kung ano-ano na lang pong kakanin para po matustusan yung pang-araw-araw namin. Tsaka po yung baon ng anak ko.
Opo.
Pambayad po sa upa ng boarding niya po sa school.
O gaano kahirap, Nanay, na wala na po kayong nakakatuwang sa mga gastusin sa bahay at sa mga bata?
Kasi pati po yung mga anak ko, napapabayaan ko na din po.
Kailangan niya pong i-CT scan po para po maoperahan po siya.
So ngayon po, kayo ay lumapit at dumulog sa Ako Bicol at Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Ano po ang pinakakailangan na gusto nyo pong tulong?
Kailangan po kasing i-CT scan po ng asawa ko bukas po. Schedule niya po bukas. Kaya po lumapit po ako sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo po para po sa CT scan ng asawa ko.
So bukas na kaagad po yung CT scan schedule. Paano kung hindi po kayo nakalapit kaagad sa Ako Bicol? Paano po yung schedule ni tatay for CT scan?
Hindi ko nga po alam kung anong mangyayari po kung hindi ako nakalapit dito sa Ako Bicol po.
Okay, Nanay, para tuloy-tuloy at ora mismong matugunan ang inyo pong pangangailangan, nasa kabilang linya na po ng telepono si Sir Norby Magtanong, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Sir Norby, bukas na kaagad po ang schedule ng CT scan ng mister po ni Nanay. Ano po ba, matutulungan natin ito para naman po yung hinaing ni Nanay dahil umiiyak na po si Nanay ngayon dahil wala po silang pera para panggastos, para pambayad sa CT scan.
Nakapag-usap po kami na pwede pong maipasok natin sa BMC si tatay para po magawa naman agad ng aksyon yung kanyang karamdaman. Lalo po talaga kung nakita ko yung picture no ni tatay, medyo nakakaawa po yung sitwasyon. Sigurado ko apektado po ang pamumuhay nila nito. So tulungan po natin si tatay para po magawa agad po yung CT scan na isasagawa sa kanya. Anyway, meron naman tayong fund ng MAIP sa BMC at meron din naman tayong DSWD para makapag-back up po.
Sa panig po ni Misis, may kailangan pa ba siyang isubmit na dokumento o requirement para matuloy na bukas yung pagpapa-CT scan?
So, may referral na po yan, kaya naka-schedule na po yata for CT scan.
Ayun, ayos na pala.
Ang problema na lang po yata, Sir Diyos, ay yung kanilang payment. Pero since may fund naman po tayo, magko-coordinate na lang po tayo kay Gerson sa ating mga kasamahan po, sa ating partner
Ayun!
Ayun.
Ora mismo.
Halimbawa din po, Sir Norby, meron pong mga gamot na kaya kinakailangan pong inumin si tatay. Maaari din po bang sagutin ng Ako Bicol Party List?
Opo, opo, dapat po ganun kaagad. Mas maganda nga po talaga kung ma-okay po siya, tulungan din natin. Sa mga gamot, tutulungan din po natin si tatay.
O nanay, napakinggan mo, sagot ng Ako Bicol, yung pagpapa-CT scan at yung gamutan ng mister mo.
Opo, maraming maraming salamat po.
Pero nakakakain pa naman po si tatay?
Hirap na din po siyang kumain, ma'am. Pati po pag-inom ng tubig, hirap na din po siya.
Hirap na
May straw na po siya pag ano, tas yung maliit na lang pong kutsara ang ginagamit niya po.
Kawawa naman.
Para po maisubo yung pagkain sa bibig niya.
Kawawa naman. So, nangayayat na po itong si tatay.
Opo, sobra po siyang nangayayat ngayon, ma'am.
Matapos mong marinig na sagot ng Ako Bicol ang pag-CT scan at gamutan, ano ang masasabi mo, nanay, sa Ako Bicol at kay Ginoong Norby Magtanong?
Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo po. Kung hindi dahil po sa inyo, hindi po maayos ang kailangan po ng asawa ko.
Opo.
Salamat po.
Palakasin niyo lang, nanay, ang loob niyo po, ano, at patuloy niyo pong asikasuhin si tatay.
At sana ay makarecover si tatay.